Morning tayo mga sir. So update tayo sa Daang Hari one eighty-six C C sa pricing niya.
Kauna ng Daang Hari one eighty-six.
So bibigyan ko kayo ng idea kung magkano ba ang pricing ng ating uh, Daang Hari one eighty-six.
Bumaba na sa Quezon.
So ito nga pala yung pinaka-latest model ng ating uh, Euro Motors na pampasada. So Daang Hari one eighty-six C C ang tawag po sa kanya. So Euro three na po siya. And then uh, siya po ay timing chain. Tapos yung mga headlight niya, may park light na siya na L E D. Tapos yung tail light A C niya ay L E D na rin. So napakagandang upgrade niya din. Si Daang Hari po, meron po siyang uh, uh, S R P na sixty-nine thousand. sixty-nine thousand nine hundred. So yun po yun, pag bibili niyo po siya ng cash basis, meron po kayong sixty-nine thousand nine hundred na uh, S R P. So ang ano ang kasama niya sa sixty-nine thousand nine hundred. So meron siyang free helmet, L T O registration na three years na, and then meron siyang tools, side mirror, battery, at minsan ang mga kasa meron siyang freebies na yun, jacket, kapote. Yun po ay optional lang sa mga uh, promo. So ngayon, ang ang Daang Hari one eighty-six Euro three po ay hindi po siya uh, straight monthly. So magkakaroon po kayo ng down payment na minimum ng five thousand. So sa five thousand po, meron pa tayong kontrata doon ng six months. Ang monthly po niya sa six months ay thirteen thousand four hundred eighty-eight. Sa twelve months ay seven thousand four hundred five. eighteen months ay five thousand three hundred seventy-eight. And then sa twenty-four months po, ang price po niya ay four three sixty-four. So ito, ito yung medyo bumababa na siyang uh, monthly na. So sa thirty months ay three thousand seven hundred fifty-six. And then sa thirty-six months, ito po yung tatlong taon ay three three fifty. So lahat po yan, may discount pa po tayo three hundred. So yung three three fifty mo, babawasan ng three hundred na rebates. So magiging ano po siya, three thousand fifty na lang. So ang minimum down payment po natin ay five thousand. Pwede po tayo sa six thousand, seven thousand, seven five, eight thousand, nine thousand, and ten thousand. So kapag ten thousand naman po ang inyong dinown, ang presyo po niya sa twenty-four months ay four thousand eighty-four. Sa thirty months ay three five seventeen. And then po dun sa thirty-six months ay three one forty. So yun po yung updated natin sa mga price natin regarding sa down payment and hulog niya sa loob ng thirty-six months. So depende po ang hulog niya sa ida-down nyo ko. Pag malaki ang down, mas mura po ang hulog. Lagi po natin tatandaan kung kailan po kumuha kayo ng motor, yun po yung pinaka-due date nyo. Halimbawa, nagkuha kayo ay September twenty-six. Unang hulog nyo po ay November one. So, make, uh, yung start po ng twenty-six to thirty sa mga kasa, ay next month na po na A uno na po siya maghuhulog kasi uh, may cut off po sila ng twenty-five. So, ganun po yung ibang kasa. So, depende po sa petsa ng inyong pagkuha ang inyong due date. So, halimbawa naman, kumuha kayo ng uh, October one. So, magiging hulog nyo po ay November one. Yun po yung basihan ng inyong due date. So, discounted po tayo ng three hundred kapag hindi na po kayo nagpaabot na due date nyo na A one. Halimbawa ay thirty. Yan, discounted pa po kayo. thirty hanggang one, discounted pa po kayo ng three hundred sa inyong regular monthly. So, yun po yung pinaka pricing natin sa Daang Hari one eighty-six Euro three. S R P po natin ay sixty-nine thousand nine hundred. Yan po ang ating update. So, abang-abang na lang po sa ibang promo. Sana pumasok din po siya sa straight monthly na promo para yung uh, down payment niyo po ay uh, bumaba. So, magdedepende po yan sa presyo ng hulog ninyo kung i-straight